Sa tuwing ikaw ay nadadapa, kailangan mong bumangon para ituloy ang laban. Sa tuwing ikaw ay naliligaw, humanap ka ng gagabay patungo sa tamang landas na kailangan mong tahakin. Ano nga ba ang solusyon para sa mga taong kinakain na ng sistema? Ang sistemang ikaw ang nagtatamasa, ngunit ang iyong pamilya ang siyang nagdurusa. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang pinagtagumpayan ang hamon ng buhay sa kabila ng matinding pangungulila sa mga magulang na kailanman ay hindi niya nasilayan. Nakasumpong ng pagkupkop mula sa pangalawang pamilya, ginabayan, inakay, hanggang marating ang pinakamimithing pangarap. Ngunit nasira lang ang lahat sa pagyakap niya sa sistemang kumain sa buo niyang pagkatao. Kawalan nga lang ba talaga ng tamang gabay? Ang kwento ng pamamayagpag at pagbagsak ni BLAKDYAK o yung tinaguriang The King of Pinoy Reggae. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Joseph Amoto Formaran sa totoong buhay ay nakilala din ng lahat sa pangalang BLAKDYAK. Siya ay isinilang noong ikadalawamput lima ng Hulyo taong nineteen sixty-nine. Siya ay tubong Olongapo City sa Zambales. Sa simula pa lang ay pinagkaitan na ng kapalaran itong si BLAKDYAK. Ni hindi man lang niya nasilayan ang kanyang tunay na mga magulang simula noong isinilang siya. Sinasabing ang tatay daw niya ay isang U S serviceman na minsang napadestino sa Subic Naval Base at dito niya nakilala ang kanyang naging nanay na isa namang Jamaican descent. Sabik na sabik si BLAKDYAK sa pagmamahal at pagkalinga ng tunay na mga magulang. Pero sa kabila ng kanyang mapait na kapalarang ito, nakasumpong naman siya ng isang butihing pamilya na silang kumupkop sa kanya. Itinuring siya ng mga ito na parang tunay na anak at tunay na mga kapatid. Ito ay sa kabila ng kahirapan nila sa buhay ay nakuha pa nilang magdagdag ng papakainin. Nagsimula siyang mag-aral sa mababang paaralan ng Rabanes at pagkatapos ay sa Saint Nicholas Academy naman sa bayan ng Castillejos sa Zambales. Dito siya nagpatuloy ng high school.
Likas na talaga kay Blakdyak ang pagiging mapagbiro nito dahil sa kanyang kulay ng balat, naging tampulan siya ng tukso. Ngunit dinadaan na lang niya ito sa biro at sa tuwing pinagtatawanan siya, unti-unting naging komedyante na nga ang ating bida. Sa kanyang school na rin siya nagsimulang kumanta at magpasaya ng mga tao. Hanggang sa makilala siya at naimbitahan pa kapag may mga palabas sa iba't ibang lugar sa buong probinsya ng Zambales. Sumasali din siya sa mga singing competition at nagsimulang kumita para sa sarili niya. Natutulungan na din niya kaagad ang kanyang kinagisnang pamilya sa mga pangunahing pangangailangan nito. Malapit siya sa puso ng kanyang naging mga magulang. Nangako pa siya sa mga ito na darating ang araw ay sasalba niya sila sa kahirapan. Pero kasabay nito, ang kanyang matinding pangungulila sa kanyang tunay na magulang. Patuloy niya pa rin itong hinahanap kahit masilayan man lang. Sa patuloy na paggawa niya ng pangalan bilang singer-comedian sa kanilang probinsya, nakipagsapalaran si Blakdyak kasama ang kanyang banda. Nagtungo sila sa Maynila para dito hanapin ang kanilang swerte. Tumutugtog sila sa iba't ibang mga club sa kalakhan ng lungsod at kakaiba ang kanilang naging estilo sa paglikha ng musika. Reggae ang napusuang genre ni Blakdyak, kasabay ng pagpapatawa. Unique na unique ang kanilang grupo ng mga panahong yun at matagal-tagal din silang namalagi sa ganitong kondisyon hanggang sa sumapit ang dekada nobenta, panahon kung kailan dumating ang break para sa kanyang karera. Komedyante sa pelikula ang naging unang ganap niya nang madiskubre ang kanyang talento. Nauna siyang napasama sa pelikulang Alias Boy Kano noong taong nineteen ninety-two. At pagsapit ng huling bahagi ng dekada nobenta, namayagpag bigla ang kanyang karera hindi lang sa pagiging komedyante, kasama na rin ang pagiging reggae singer niya. Taong nineteen ninety-seven, nang una siyang madiskubre ng Viva Records at nabigyan siya ng break para makagawa ng una niyang album na may pamagat na Noon at Ngayon. May mga halong novelty songs ang ilan sa mga kanta niya na nakapaloob sa album na ito. At ang isa sa naging pinakapopular na kanta niya ay ang Modelong Charing na nagluklok kay Blakdyak sa trono ng hari ng reggae dito sa bansa. Dahil sa sandaling panahon ng marilis ang kanyang album, pumalo kaagad sa sukdulan ang mga tumatangkilik dito.
Nasungkit kaagad ni Blakdyak ang kanyang kauna-unahang Platinum Record Award sa kanyang kauna-unahang album. At biglang namayagpag sa kasikatan ang maitim na mamang ito. Nang sumunod na taon, nineteen ninety-eight, nasungkit naman niya ang Best Novelty Act Award at Best New Male Performer. Marami rin ang sumakay sa kasikatan ni Blakdyak dahil pagkakuha niya ng mga parangal na ito, sunod-sunod na rin ang naging paanyaya sa kanya na gumawa ng pelikula. At ilan pa sa mga ito ay ang Eskwela, Gangland, Dahil May Isang Ikaw, Asin at Paminta na pinagbidahan nila ni Manoy Eddie Garcia at marami pang iba. Pagpasok ng year two thousand, inilabas ng Viva Records ang ikalawa niyang album na Magic Capote na gaya ng nauna ay pumatok din sa mga fans. Ngunit hindi naging kasintanyag ng kanyang modelong Charing. Sa panahong ito din niya magkakasunod na ginawa ang mga pelikulang Wait a Minute, Kapeng Mainit at Stupid Love ng magkasunod na taon. Minsan na rin siyang napagsamantalahan ng kanyang naunang pag-ibig. Matapos niyang gamitin, paligayahin at kunin ang pagkatao, ay iniwan lang nito si Blakdyak dahil sa kanyang pisikal na kaanyuan. Pero nadurog man ang puso ng mamang maitim, nakasumpong naman siya ng tunay na pag-ibig sa katauhan ni Twinkle Estanislao Formaran na nagmahal sa kanya ng lubos at patuloy na nagsilbi sa kanya, lalong-lalo na sa mga panahong bagsak ang kanyang pagkatao at namumuhay sa kadiliman. Naging asawa niya ito at nagbunga ang kanilang pagsasama ng apat na anak. Ngunit kasabay nito, hindi maipagkakailang naligaw ng landasin na tinatahak itong si Blakdyak. Nalulong siya sa mga bisyo kasama na ang pagsusugal. Pero ang pinakanaging malaking pagsubok sa kanilang pamilya ay nang malulong na rin sa masamang bisyo ang kanilang padre de pamilya. Natuto siyang gumamit ng droga, marahil na rin siguro ay ninais niyang magkaroon ng karagdagang enerhiya na kinakailangan niya sa kanyang pang-araw-araw na trabaho. Dito na nagsimulang malugmok ang kanyang buhay at buti na lang nandyan palagi ang kanyang butihing asawa na hinding-hindi siya sinukuan at pilit hinango sa pagkakadapa. Sa tulong ng mga nagmamahal kay Blakdyak, nakayanan niya ang pagkakalulong sa masamang bisyo hanggang sa muling bumalik sa normal ang kanyang buhay. Muli ding bumalik ang kanyang mga pangarap simula kabataan. Ngunit ang isang bagay na nakuha niya mula sa masamang bisyo na ito ay ang napakagandang takbo ng kanyang karera. Simula nung yakapin niya ang madilim na mundo, unti-unti na rin itong naglaho.
Nagpasya si Blakdyak na mangibang bayan na lang kasama ang kanyang mga kabanda. Nilibot nila ang buong mundo mula sa Asia hanggang sa Europa patungong Amerika. Patuloy sila sa pagtatanghal sa mga lugar na ito at kinakatawan niya ang reggae music ng Pilipinas. Ito rin ang ginawa niyang paraan para muling hanapin ang nawawala niyang mga magulang dahil sobrang ikinadudurog ng puso ni Blakdyak kapag tinatanong na din siya ng kanyang mga anak kung nasaan daw ang lolo nila. Sa katunayan, inialay pa nga niya ang isa sa kanyang kanta na pinamagatang Sino Ba? Na kumakatawa naman sa matagal na niyang paghahanap sa pagkalinga ng tunay na magulang. Sa kanyang pagbabalik dito sa bansa, sinikap niyang magbalik muli sa pagkakadapa at muli siyang naglabas ng album noong taong two thousand seven. Ngunit ng mga panahong ito, mahina na talaga ang industriya dito sa bansa, lalo na sa showbiz. Ni wala nang gumagawa ng mga pelikula. Kaya't balik na lang din muli si Blakdyak sa dati niyang mga gig. Lumalabas na lang siya sa mga bar sa Subic habang nagmamanage ng business katuwang ang kanyang asawang si Twinkle. Pero walang makapagsasabi kung talagang muli siyang bumalik sa sistemang minsan nang kumain sa kanyang pagkatao. Buwan ng Setyembre taong twenty sixteen, nang lumipat sina Blakdyak sa isang condominium unit sa Sampaloc sa Maynila dahil malapit dun ang kanyang mga gimmick. Simula ng mga sandaling yun, tila nagiging kakaiba na ang kilos ni Blakdyak ayon na rin mismo sa caretaker at mga kapwa niya tenant sa condominium. Hindi pa man sila nagtatagal na naninirahan doon, iba't ibang reklamo na ang natatanggap ng pamunuan ng kondo laban sa komedyante na kalimitan ay bigla-bigla na lang daw itong naguhubad sa harapan ng mga tao kahit na sa mga kababaihan habang gumagala sa paligid. Ikadalawampu ng Nobyembre taong twenty sixteen pa rin, dalawang buwan pa lang sila sa kondo nang makita naman siya ng isang attendant ng laundry shop na ipinasok niya ang kanyang ulo sa loob ng plastik. Daglian siyang pinuntahan nito at sinaway sa pagsasabing baka hindi siya makahinga sa ginagawa niya. Nababatid ng taong ito na wala sa sariling katinuan si Blakdyak ng mga sandaling iyon. Kinabukasan, ikadalawamput isa ng Nobyembre, sa muling pag-uwi ni Blakdyak mula sa kanyang mga gig, napansin siya ng gwardiya na tila ba wala na naman siya sa sarili niya. Hindi ito makausap ng matino at nakahubad na naman. Dakong alas onse ng gabi, nagtungo siya sa rooftop ng kondo, ngunit sinundan siya doon ng gwardiya upang sawayin dahil des oras na ng gabi at nagpapahinga na ang lahat. Sinunod naman siya ni Blakdyak at dumiretso ito sa kanyang kwarto.
Pasado alas dos ng madaling araw, nang utusan ng gwardiya ang isang anak ni Blackjack na silipin sa kwarto ang kanyang tatay dahil pansin na nga niya na tila ba kakaiba ang ikinikilos nito. At sa pagsilip nga ng kanyang anak mula sa bintana, tumambad sa kanya ang kanyang tatay na si Blackjack na wala ng buhay. Wala na rin itong saplot habang nakasaklob sa ulo sa ikalawang pagkakataon ang isang plastic bag. Walang malinaw na resulta ang investigasyon dahil talagang mahirap isipin na nagpakamatay ang tao sa pamamagitan ng paglalagay ng plastic sa ulo. Iniisip nila na kayang-kayang tanggalin ito kapag hindi na siya makahinga. Wala rin naman silang makitang foul play sa nangyari dahil maayos naman ang lahat sa lugar at walang palatandaan ng puwersahang pagpasok o paglabas at nakalak pa nga ang pintuan matapos masilip ng anak sa bintana. Naging isang malaking palaisipan sa lahat kung papaano nangyari yun sa komedyante. Hindi makapaniwala ang kanyang pamilya na magagawa yun ni Blackjack. Maging ang asawa niya na si Twinkle ay hindi naniniwalang nagpakamatay ang kanyang asawa dahil ayon sa kanya ay nawawala daw ang apatnapu't limang libong piso na ipinakita sa kanya ni Blackjack habang kumakain sila. Sobra-sobra niyang dinamdam ang pangyayaring iyon hanggang sa unti-unting bumagsak ang kanyang sigla dahil na rin sa matinding depresyon. Ikatatlumput isa ng Marso taong twenty eighteen, dalawang taon pagkamatay ni Blackjack, dalawang taon na rin ng pagluluksa. Ang asawa niya na si Twinkle ay tuluyan na rin sumunod sa kanya. Inatake na ito sa puso sa sobrang pagdaramdam at ang kanilang mga anak ay ulilang lubos na ngayon. Sino nga ba ang tunay na nagiging biktima kapag kinakain tayo ng sistema? Tayo na minsang lumulutang sa panandaliang kaligayahan o ang mga pamilya natin na habang buhay na mangungulila sa ating pagkawala? Wala na ba talagang solusyon sa matagal na problemang ito ng ating bayan? Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!